Nag-i-struggle siya sa ano sa sa buhay dito sa Canada, Canadian yan. Nag ano marami marami akong video na napanood na ganyan, yung mga ano sila parang nagrereklamo nga na yun nga yung parang balita na yung sobrang ano ngayon, yung inflation. Yun. Ano ko lang. Gusto ko lang i ano i kagabi nagti-TikTok ako. Tapos parang grabe yung ano yung ano ba yun? Yung pagka may, alam mo naman yung algorithm, di ba? Pagka yung kunyari may pinanood ka na isa, ano na yun, parang tuloy-tuloy na na puro yun yung ipapakita sa'yo. Eh, na, may nakita ko na ano yung video sa ano sa about dito sa nangyayari nga sa Canada. Ha? Ano eh, sunod-sunod eh, parang ano, yung ito, yung isang babae na to na ano siya, nasa nasa kotse siya nagre-record, umiiyak, pakita ko ito. Ano yan? Ah, panoorin niyo yung buong video niya sa ano sa sa TikTok. Melanie yata yung pangalan niya. Ano ah, ano ba to? Nag-i-struggle siya sa ano sa sa buhay dito sa Canada, Canadian yan. Nag ano marami marami akong video na napanood na ganyan, yung mga ano sila parang nagrereklamo nga na yun nga yung parang balita na yung sobrang ano ngayon, yung inflation. Ano niya, uh, sin- kin- nirereklamo niya na sa ano niya, hindi siya makapag-survive sa sahod niya. Okay naman daw yung trabaho niya, hindi siya makapag-survive. Lahat napupunta na sa rent yung pera niya. Yung ganun. Tapos, alam mo yun, bumili pa raw siya ng ano ng bibili siya ng mga pagkain niya. Tapos yung isang loaf ng bread daw, tinitipid niya raw yun sa isang linggo para sa kanya. Kasi yung ibang pagkain daw na binili niya, hindi niya raw inaano kasi para raw sa daughter niya. Kasi nga, sa sobrang tipid. Basta umiiyak siya, ang dami niyang ano, ang dami niyang inaano. Nakakaawa nga eh. Eh, yun nga. Yung isa rin, yung isang nagbibideo na to, yung isang, yung babae naman, umiiyak din siya. Ano rin, about sa, ano rin, sa pag, pagtira dito sa Canada. Tapos, yung tungkol nga sa, ano niya, sa, ano, laki ng mga bilihin. Tapos, yung, siyempre, pinaka main ano nila, usually, yung mga napapanood ko, puro ano yung tungkol sa ano nila eh, yung sa rent. Sa rent yung pinaka, ano nila, yung pinaka problema.
Ano kasi, uh, talagang tumaas yung mga bilihin dito sa karenta. Kahit dito sa bahay namin ngayon, nagtaas ng rent. Pero although ano lang, twenty dollars lang naman yung tinaas. Pero siya, due to inflation nga, eh libre naman lahat dito sa tinutuluyan namin. Ano lang, mura lang. Sa akin, three hundred, ano lang, three hundred thirty lang yung rent ko rito. Ano na yun ah, uh, lahat na yun, kasama na yung kuryente, kasama na yung, ano ba to, yung internet, ganun. Ano yun kasi, depende yung, yung mga pagtaas na yan, depende kasi sa, ano, sa province. Yung usually na nakikita ko sa, nakita ko sa TikTok, mga puro taga, ano, Toronto, taga Vancouver, yung mga malalaking cities. Kasi nga, ano, biglang, ano, biglang nagtaas talaga yung mga renta nila. Meron ako napanood, from seven hundred fifty raw na rent, naging one hundred one three. Tapos yung iba, nasa two thousand na raw yung rent nila sa mga big cities. Pa, kahit di, hindi raw masupport ng ano, kahit malaki raw yung sahod nila sa ano. Pero yun nga, depende nga yun sa ano, sa mga province. Dito kasi sa ano, sa Manitoba, dito specifically dito sa Brandon City, ano, uh, hindi naman ganun ka, hindi naman ganun ka apektado sa ano, sa ano ba to, sa inflation. Doon tinamaan mara, maano mo, pero hindi naman masyado kasi yung ibang mga Pilipino rito, kakabili lang din ng bahay. Magandang, mukhang magandang investment dito, bahay. Tapos pa, magpapaupahan. Ganun ginagawa nila. Kaya ano rin eh, parang yung, yung misis ko napapanood yun, syempre naapektuhan, malapit nang pupunta rito. Sabi ko sa kanya, eh ano, ganun talaga kahit naman sa Pilipinas eh. Tinignan ko yung inflation rate ng ano, ng Pilipinas saka ng ano, ng Canada. Ah, yung Canada na yung pag-angat ng inflation rate niya nasa three point seven yata. Eh yung Philippines five point one yata. Basta ginugol ko lang to ah. <laughs> Ano nga eh, hindi mo naman ma ano eh, lahat naman talaga ng lugar merong ano, talagang lumaki yung mga bilihin, tumaas yung mga renta, yung mga gano'n. Kaya lang, syempre, ano pa rin yan, ah, ang ano ko sa inyo, yung lifestyle nyo pa rin. Kung kunyari, eh, hindi naman, wala namang inflation, tapos, ano, hindi naman nagtaasan yung mga ano, kung, kung yung lifestyle mo naman, eh, parang ubos biyaya, wala rin. Kaya, ano na, mas magandang, ganun lang, simple living, no? Ah, basta bilhin mo lang yung mga kailangan mo lang muna, tapos ipon. Tapos kunyari, humupa na yung mga nangyayaring ganito, eh, saka ka mag-upgrade ng kung ano-ano mong ano. Pero sa ngayon, syempre, dapat mga maging wise sa pera. Yung mga kasama ko nga ngayon, nasa, ano eh, nasa overtime sila ngayon. Hindi ako na, syempre, hindi naman ako nakasama sa overtime.
Laging sila yung kasama sa overtime. Si Yorme, si Marlon D. Kaya mamaya, ewan ko. Pero okay lang. Uh, bawi na lang tayo sa sa ano sa saka maganda ngayon, puro ano, puro diretso yung ano namin. <laughs> Puro diretso yung uh, pasok namin, walang ano, walang undertime. Maraming baboy ngayon, eh, hindi ko alam kung bakit. Mag-ano na, malamig na naman kasi, mag-winter na eh. Hmm, yun lang, mabilis ang video lang. Nakita ko lang kasi sa Facebook, yung ay sa ano, sa TikTok, yung mga ganun na ano. Oh, tulad pa rin na dati, yung mga nanghihingi ng ano, ng C V, ng I E L T S. Message nyo lang ako, ano. Kung gusto nyo pa pumunta rito sa Canada, marami pa naman pwedeng pasukan, Australia, New Zealand, U K, no? Hmm, sige na, yun lang, mabilis ang video lang to eh. Ha, paalam.